Mga kababayan, magandang araw. Bago natin simulan ang video ito, huwag kalimutan mag-like sa ating video or bukas din po yung ating comment section para sa anumang komento at opinion na inyong iwanan pagkatapos ng video ito. Isa sa mga senador na gusto ngayong uh, ituloy ang impeachment ni Vice President Sara ay itong Senator Raffy Tulfo. Kaya ang pabungad nating tanong sa magkano ang kadahilanan. Diba? Nakontrata na ba? Nakausap na ba? Yung mga senador kasi na gustong-gusto talaga at gigil na gigil ay na matuloy ang impeachment ni V P Sara, ay itong mga senador na alam, alam natin na naka-align dito kay Martin Romualdez, kay Bongbong Marcos. Nandiyan si Ping Lacson, nandiyan si Tito Sotto. Of course, sila, si uh, Risa Hontiveros, sila Gatchalian, no? At uh, iba pa na talagang alam mo yung kanilang uh, mga linyata na dapat daw ituloy ang impeachment para patunayan ni V P Sara na siya ay walang kasalanan. Bigyan daw ng pagkakataon si V P Sara na sagutin ang mga allegation. Yung mga linyada na to, linyada to ni Larissa, linyada ng mga mga kaliwa, mga pink, mga dilaw, no, na, na yung nag-file ng impeachment against kay Vice President Sara. Yung mga kongresista na tumanggap ng milyon-milyon, paldo-paldo para impeach si V P Sara, ito yung kanilang linyata. Bigyan daw ng pagkakataon na sumagot itong si V P Sara at patunayan daw niya ang kanyang sarili na siya ay walang uh, nilustay, na siya daw po ay hindi dapat ma-impeach. Itong linyada na ito, no, eh, pera ito. Kasi alam naman natin, ang proseso ng impeachment ay hindi kung uh, gaano katibay ang iyong depensa, may ebidensya ba, wala, no? Kasi ito po is purely pamumulitika. Dahil sila yung magboboto eh, depende sa depende sa kanilang kagustuhan. Kasi kung close na yung utak nila, no, at kung sila ay naopera na para impeach si V P Sara, hindi na nila tatanggapin kung ano man yung magiging depensa, kung paano man sagutin ito ni V P Sara. Kasi uh, at the end of the day, at the end of the impeachment trial, i-impeach pa rin nila. Kasi yun, yun ang kanilang ano eh, yun ang kanilang, yun ang kanilang pagkagustong mangyari eh. Di ba? Okay? So, sige, uh, pakinggan natin si Raffy Tulfo, mga kabayan.
So far, okay naman para, okay naman para sa akin.
Mm.
And uh, what's important to me is matutuloy impeachment.
Okay.
And gustong-gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh,
Ito pala yung main purpose ng kanyang press conference, no? Maglatag ng kanilang mga linyada. Sino kaya nagbigay ng linya kay Raffy Tulfo? <laughs> Yan ang mga propaganda nila, linyada nila, mga kabayan.
At ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
Mhm. So against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial na mangyayari?
No, against ako. Gusto ko dapat mat- gusto ko mag yes, gusto ko magkaroon ng trial.
You will vote against it?
Di ba? Siyempre, pag may trial, may pera. And tandaan natin mga kababayan, buong pamilya ni Raffy Tulfo, asawa, anak, di ba? Ay pumirma yan sa impeachment. Yung hindi lang pumirma sa impeachment ay si Erwin Tulfo dahil siya ay tatakbong senador. Eh, hindi lang siya pumirma. Ano yung diskarte nila eh.
Para naman magkaroon si V P Sara ng pagkakataon madepensa niya ang sarili niya. Kasi
Nako po. Yung para naman mabigyan ng pagkakataon na madepensahan niya yung sarili niya. Gasgas na po yan ng mga linyada, <laughs> Raffy Tulfo. Paulit-ulit na namin narinig yan kay Claire Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas, Leila de Lima, Risa Hontiveros, Trillanes, Chihuahua, <laughs> Atras Abante, at lahat ng mga gigil na may impes. <laughs> Si Bibi Sara. Gasgas na po yung linyada na yan. O ano pa?
for now, sinasabi nga niya na inosente siya.
Mm.
So, let her prove it na inosente siya.
Yeah.
Mas maganda yung ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial.
Yeah. Mm.
And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba mas maganda yon?
Sir, isa kasi sa mga inaasahang move ng defense pag reconvene ng impeachment court is really to move for dismissal. So what can we expect from you,
Dismiss na yan, ocha. Eh, alam naman natin yan ang dahil ng Raffy Tulfo eh. Hindi mo ba narinig yung sinabi ni Toby Tiangco? Hindi mo ba narinig yung pag-amin ng ilang mga kongresista? At hindi mo ba narinig yung inamin mismo ni Congressman Bosita? Ang sinabi ni Congressman Bosita, ano ba sinabi ni Congressman Bosita? No? Tinanggalan siya ng pondo dahil hindi siya pumirma ng impeachment. At sinabi niya nga, kung talagang gusto nila may magkaroon ng pananagutan sa confidential fund, bakit si V P Sara lang? Diba? So, buti pa pala si Bosita, may prinsipyo. Ikaw wala. Hanggang magaling ka lang sa isyo ng kabit. Magaling ka lang sa isyo ng mga, no, naglulukong mag-asawa. Pero pag tunay na problema ng bayan, tunay na pananagutan, nga nga, hanggang grandstanding ka. <laughs> Raffy Tulfo. Eh, diba? Dapat tinanong mo yung asawa mo, dapat tinanong mo yung anak mo kung magkano bigayan. O baka doble o triple sa inyo sa Senado. Basta't ituloy lang yung impeachment. Yung ganyang linyada kasi, mga kababayan po natin, yan ang talagang propagandista. Yan ang mga diskarte, no? Para kunwari, mapapaniwala ng tao, ay oo nga, no? Dapat talaga matuloy impeachment para naman mapatunayan ni V P Sara. Napatunayan na ni V P Sara.
na walang mali sa kanyang paggastos. At yung mga allegation ng impeachment sa kanya, no, hindi nga nila yan masagot sa ombudsman, hindi nga nila mapatunayan yan sa korte. Bakit hindi sila nagpa sa korte? Talagang gusto nilang maibalik yung pera, magpara sila sa korte, kasi pwede yan magmulta si V P Sara. Kung gusto nila makulong si V P Sara, papatunayan na sa korte, pwede nila makulong si V P Sara. Eh sa ombudsman niya, hinarang nila eh. So yung mga naniniwala na may kasalanan si V P Sara, may naniniwala pa, no, o nagsasabi na pat, dapat sagutin ni V P Sara. Well, kung tutuusin, walang dapat sagutin si V P Sara. Dahil lahat yan ay mga political propaganda. Lahat yan ay mga nag-aambisyon lang para sa twenty twenty. At pucha, kasama ka, Raffy Tulfo. Alam namin yan. Kaya isa ka rin sa gigil na gustong mapa-impeach si V P Sara. So yung pag-remand mo, pagkukunwari lang pala yon, di ba? Pagkukunwari lang na i-remand, piperma ka. Pero now, lumabas na yung tunay na ambisyon mo. Kasi nakita mo, Raffy Tulfo, na sa mga survey, lugmo ka, lampaso kayo ni V P Sara. Kaya ngayon, kasama na kayo sa mga nagpo-propaganda. O, collab na kayo ni Risa Hontiveros. <laughs> Kukulab na ba si Risa Hontiveros at si Raffy Tulfo, mga kababayan? <laughs>
Um, baka mauwi sa botohan, sir, eh, ng senator judges.
Para sa akin, ang ayaw ko ma-dismiss. Gusto ko talaga trial para ma-prove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabi na innocent siya.
Eh, ayaw mo, hindi ayaw mo. Ah,
Give her a
gas-gas na linyada na yan. Sabi ko nga, narinig, narinig na namin yan sa mga komunista at N P A.
chance. Give her the day in court. Kasi kung ma-dismiss lang, so paano na yung mga allegations against her? Marami mga allegations eh, di ba?
Kaya nga, sagutin niya nga yan sa mainstream media, magpa-press conference siya, lahat na katanungan sagutin niya. Ilabas niya, pati mga dokumento, yung mga punk na yan, bangko na yan, allegation sa kanya, ilalabas niya lahat. Kung sakaling madismiss yan. Eh, huwag ka mag-alala, Raffy Tulfo. Pwede ka mismo magtanong kay V P Sara, sagutin niya kung anong tanong mo. Pero huwag dito idaan sa impeachment na ito. Dahil alam namin, pucha, gusto mo lang magkapera. Mukhang pera. Balat kayo. <laughs>
O, paano niyo mapuprove yun? Paano niyo masasabi sa taong bayan na inosente siya, na lahat yan ay puro katang-isip lamang kung hindi tayo magkaroon ng trial?
Oo.
Because doon sa trial, doon niya mapuprove yung kanyang innocence. At doon niya mapuprove kung siya ay guilty.
Senator Bato de la Rosa, sabi niya, pag nag-open na yung twentieth Congress, una niyang ah, itatanong ay kung may jurisdiction ba yung twentieth Congress. Dapat daw ma-establish muna. Sa tingin niyo, hindi na kailangan dahil na-acquire niyo na yung jurisdiction
No, maganda ito mga kababayan po natin na magdebate itong si Congressman Mar- uh, Senator Marcoleta, Attorney Marcoleta, at itong si Raffy Tulfo.
Sigurado, no? Hingi ito ng backup si Raffy Tulfo sa kanyang mga staff na abogado. Eh ba? Ay sabi nga ni Senator Marcoleta, eh, wala talagang basihan sa impeachment. Eh, pwede pa nga sila makulong eh, di ba?
Jurisdiction dun sa kaso.
Meron ng jurisdiction.
Mm.
Hindi na dapat pag-usapan yan.
Mm.
Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro may maghihiling na madidismiss yan o ibabasura.
Eh,
Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial para ma-prove again for the nth time, ma-prove ni V P Sara na siya inosente, like what she been saying and her, her attorneys and her kampo na inosente siya. So mas maganda na ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial, sa resulta ng trial versus uh, madidismiss agad-agad. So wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya ay malinis at uh, yung mga aligasyon ay gawa-gawa lamang.
May we know how you are preparing for the impeachment, sir? Are you getting or hiring extra legal minds to advise you?
I've, I've been talking to my legis every now and then. In fact, I've been also consulting to some uh, lawyers. Um, in fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not gonna tell you their names. Mga former justices ng Sandiganbayan, may former uh, um, uh, justice ng Supreme Court na nakausap ko. So I've been talking to some people and asking for their inputs.
Bakit, sir? Ba't kinakailangan niyo, sir, na ganun karaming i-consult niyo?
Because first time po, this is my first time na maka, maka-attend o maging senator judge sa isang impeachment hearing. So dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Dapat meron akong sapat na kaalaman.
ito pala mga kababayan po natin, gusto niya lang pala mag-grandstanding, no? Kaya pala nag-hire din siya ng napakarami daw po mga kababayan natin ng kanyang mga abogado. Nagkukonsulta po ba siya? Nagkukonsulta daw po siya sa ibang mga expert, no? Dahil sabi niya nga, first time niya daw po na magiging impeachment judge. Oh, so talagang pinaghahandaan niya daw po. So parang gusto pala ni Raffy Tulfo mag-grandstanding, no? And tingnan natin kung uobra sa dyan, mga kababayan po natin, no? Nandiyan po si Senator Marcoleta, di ba? Oh, nandiyan pa yung ibang uh, si Cayetano, nandiyan pa. Tingnan natin mga kababayan. Kasi ito mga linyada na ito ni Raffy Tulfo, kumita na po yan, yung bigyan ng pagkakataon na sumagot, patunayan ang kanyang sarili na wala siyang kasalanan. Linyada po nga yan ng mga taong gusto magpa-impeach sa kanya para makakuha lang ng uh, simpatya sa taong bayan at para sabihin lang, oh, yun ta, ta, tama, ituloy talaga yan. No? Eh, kung walang kasalanan, bakit hindi patunayan? Eh, yung problema nga, mga kababayan natin, ang impeachment trial ay hindi po sa ebidensya, kundi po sa politika. Pamumulitika yan eh.
Kahit gaano pa katibay ang depensa at kahit mapatunayan pa, no, ng team ni Vice President Sara na talagang wala siyang kasalanan, mga kababayan po natin.
Mamaya,
Pwede kasi nila baguhin yan eh, no? O, lalo na kung bumuo sila ng milyon-milyon, bilyon diyan sa House of Representatives, ilalo naman sa Senado. Kasi yan na po yung final eh. Pag magtagumpay sila dyan, may eliminate nila si V P Sara. Sila na lang yung pagpipilian para sa twenty twenty-eight presidential election. Raffy Tulfo, Tambaloslos, Leni Robredo, um, Risa Hontiveros, oh, sila yung mga gusto mag-impeach kay V P Sara. Pero alam mo, sabi ni Senator Marcoleta, bakit pa natin pag-uusapan yan? Eh, walang jurisdiction at alam naman natin na hindi dumaan sa tamang proseso. Ito ngayon, may kailangan pa silang sasagutin diyan sa Supreme Court, yung mga tinatanong, yung mga hinihinging kasagutan ng Supreme Court. At sabi nga ni Senator Marcoleta, baka mamaya makukulong sila dito. Oh, ito panoorin natin mga kababayan.
mamaya, lilitaw, li, lilitaw dito, lilitaw, uh, lilitaw, pinagsama-sama nila. Ako may palagay ako, baka yung huli, binilang nila yung ikasampu dahil alam nila intindi.
Hmm.
Ang ikasampu sigurado dyan dahil talagang pinatulog nila February five, dahil yun ang huli na isinulong nila sa, isi, isinubmit nila.
Opo. Opo. Eh, yung sinabit na nga sa Senado. Opo, oo. Oho.
Magkakaalaman dyan. Nakikita ko na yung direksyon ng Korte Suprema.
Oho. Pero parang ang dami hinihingi ng uh, Korte Suprema, no?
Oo.
A, A, B, C, D, F, G, H, I,
Oo.
Hanggang J.
hanggang J, eh.
Oo. Eh, nahahati lang sa dalawa eh.
K. K pala. K.
Mapapatunayan dyan kung yung one, one year ban rule ay talagang nilabag.
Opo.
Oo.
Tsaka yung kung ito ay nabasa ng mga pumirma.
Ayan.
Kung ito, yung verifica- verification ang importante dyan.
Oo. Aha.
Oho.
Kasi yung verification, ay ano yun eh. Ah, sinu, sinusumpaan mo eh.
Mm-mm.
Nakalagay doon, ako ay personal na sumusumpa na ang lahat po ng uh, aligasyon na nakasaad dito sa petisyon o sa resolusyon na ito ay aking pinatutunayan na totoo sa aking pansariling kaalaman.
Opo. Mm-hmm. Oh, under oath pala, no? Talaga.
Under oath, ngayon.
Oho.
At base na rin sa pagkakaintindi ko sa mga dokumento na nagsilbing ebidensya.
Opo.
Mabigat ito.
Oho.
Eh, paano kung ma matanong ang isa sa kanila, naiintindihan mo ba ito? Akala ko ba pumirma ka rito eh.
Mm-mm.
Nakapirma ka na personal mong...
Opo.
May biniro nga ako eh.
Opo.
Di ba mga kababayan po natin, mabigat po ito. Eh, sabi nga ni Senator Marcoleta dyan, di ba, marami po yung umamin sa kanya na mga kongresista na talagang hindi nila naunawaan, hindi nila naintindihan, hindi nila binasa yung impeachment trial. Basta't sila ay pumirma lang. Eh, dato nga mga kababayan po natin. Tapos maglilinyada pa itong si Raffy Tulfo na dapat ituloy itong impeachment, no? Dahil sabi niya nga, no, para magkaroon ng pagkakataon si V P Sara na sagutin at patunayan ng kanyang sarili na siya ay inosente. Lumang tutugin na yan. <laughs> Eh, ito, ginawa nila ito ay Corona, mga kababayan po natin. Kaya gusto nila gawin ulit ngayon ay Vice President Sara. Although, ayan, marami na po yung mga Duterte supporters dyan. Pero ang tanong natin, iba kayong iba kasi. Mabubusala, no? Ma maopera ng malaki at pipiliin na lang na i-impeach si V P Sara katumbas ng pera, no? Alam naman natin, mga politiko, no? Uh, meron dyan mga solid Duterte talaga, no? Uh, may prinsipyo. Pero yung iba hindi natin matansya kung may prinsipyo o mas gusto lang sa pera. Uh, uh, for now, yan lang po muna yung ating update, mga kababayan po natin. And uh, mamaya, ano, supalpalin din natin itong mga kongresista na ang kakapal ng mukha. Akala mo magsalita, napakalinis. Pero sa kanilang distrito, yung mga barangay hall na pinatayo nila sa kalsada ay pinagwawasak na ni Mayor Isko. So yan mamaya ang isusunod natin. Maraming salamat po sa inyo lahat. And of course, gaya ng sabi ko, huwag kalimutan mag-like or i-share ang video ito. And of course, huwag din kalimutan mag-iwan ng inyong mga komento at opinion sa ating bukas na comment section. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bansang Maisug.